Sa
Dito kayo.
Facebook
Ang nangyari sa inyo, nagpipilay-pilay kayo.
Na-outbalance ako, sir. Ang liit lang, ang baba lang naman po.
Out balance.
Yung pagkabagsak ko kasi ganun. 2 months na po eh.
Alin ba? Yung ankle mo, yung tuhod mo?
Ito po.
Tuhod mo.
Ito lumabo. Pero yung maga po niya nun, ganyan. Hanggang,
Abot hanggang dito. Ito, hindi pa gaano, ano, medyo may ano pa rito kung titignan mo, ano.
yun nga po, masakit pa siya hanggang dito sa muscle.
Yan. Ayan, hanggang dyan. Medyo 2 months pa rin siya.
Pero ewan ko ba dyan sa nag-x-ray po. <laughs>
Hindi, nakalagay kasi rito sa'yo. Unremarkable study.
Mm.
Ang ibig sabihin nito, maaaring ipa-MRI nyo pa. Walang findings.
Yun nga po.
No fracture, no deformity. Okay. Unremarkable.
Ganon din po yung una po. Mas malinaw po yun. Na, no fracture, wala naman pong nakikita.
Oo, hindi naman kasi lahat basihan fracture. Buti nga walang fracture. Pero syempre, na-overstretch yung mga ano mo, mga ligaments mo, yung mga joint mo. Kaya hindi, alam mo kasi yung mga regular na tapilok, yung mga regular ano, 2 weeks to 3 weeks, okay na yan. Nakapaghilom na. Pero kung lumalagpas na kayo sa ganyan, nagbago na yung joint niyan. Ngayon, pag dinidiin mo, naiipit yung nasa gitna, yung ACL o kaya PCL.
Opo. Pero isang linggo na po, parang may sumasakit po dito sa may singit.
Hindi, kasi yung lakad mo, ano yung lakad mo, imbalance.
Iba na po eh.
Susunod yung mga another, susunod yung mga iba pang joint. Kasi naglalakad ka pag ano, no? Napapansin mo naman eh.
Opo. Ganyan na po.
Eh syempre, hindi mo, kumbaga hindi niya mai ganun, hindi niya maisayaw ng maayos eh.
Mm.
Eh, gaganon-ganon ka. Oh. Siyempre, yung ibang mga sa joint, mga ngawit.
Ah, kaya pala.
Nag-aalalay ka eh.
Yun po.
Nag-aalalay, oh. Katagalan, oh.
Sumasakit na.
Sasakit na. Pero madali lang yan. Pag naayos yun, ayos na rin yun. Nako-compensate lang naman yan eh. Ngayon, ang nangyari dito sa tuhod mo, hindi, ano bang pinapacheck up mo? Tuhod mo o itong buong ano? Muntik pang hindi makuha yung tuhod eh.
Ewan ko nga po dun sa
May mali. <laughs>
Ha?
ano eh.
Tuhod lang dapat eh.
Ang nirequest po namin, eto po eh. Ewan ko ba dun?
Tuhod?
Mm.
Opo.
Kasi muntik nang hindi pa makuha yung tuhod mo.
Oo nga.
Ito yung naka-merge center oh.
Parang sinusukat pa nga po niya kahapon. Sabi ko dito po sa may tuhod. Kasi yung unang x-ray ko po, tuhod po talaga.
Kahit ang reklamo mo tuhod talaga, hindi niya Kasi dito, oh, base dito, tingnan mo yung gilid.
Ewan ko po, bata pa po yun eh.
Hindi rin halos
Makita po, di ba?
muntik-muntikan pang ano, hindi pa mag-abot eh.
Ewan ko nga dun. Bata pa po yung radiologist na yun eh. Buti pa po yung isang nauna.
Eh,
Kita mo talaga dito, sakto po talaga sa tuhod.
sakto talaga. Hindi kasi natutukan eh. Kumbaga, nag-shadow na siya ron. Pero magkaganon pa man, numipis na yung ano mo, ma'am. Numipis na yung... Kasi pag dito kasi pinokus yan, mas... Kagaya nito, napakalinaw.
Opo.
Mas makikita pa yung ano, eh dito nag-shadow na yung ilaw eh. Kumbaga,
Ah,
Siyempre, pag hindi nadidiin, yung ano, gusto niyang makaganon eh. Gusto niyang hindi niya mapuwersa.
Yun nga po.
Eh, siyempre, katagalan talaga mangangawit na yan. Kaya, madali lang ipaliwanag yan.
Kikita ko lang sa video 'to, ngayon andito na ako.
Ngayon, namamaga hanggang dito.
Kasi siguro po sa pagkabiyahe po namin, ilang oras po eh. Ilocos Norte pa po ako galing.
Ilocos Norte pa pala to. Kaya sana maintindihan niyo yung mga booking dito, yung malalayo, malalapit. Yung mga taga rito lang sa amin, hapon na lang kayo pumunta rin. Anin ko muna, namamaga eh. Siguro sa tagal niya nakaupo.
Nga po. Bale, 9 hours po.
Malayo-layo.
Nga po.
Kung walang TPLEX, mas matagal pa.
Kikita ko po lang dati sa ano, hindi ako makapaniwala, dito na ako.
Makapaniwala. Mamaya mapapanood mo yung sarili mo. Mamayang gabi.
Ay. Nagre-request nga yung mga ano, pa-video mo. Sabi ko naka-video talaga yun ka.
Yung video yan. Palambutin ko lang muna kasi medyo namamaga-maga. Matigas yung ganito niya. Oh.
Pero yung mga kasabayan ko po kanina pa, nakadalawang session na po, kaya sabi niya huwag kang ninervous, magaling yan.
Pero nung natapilok ka nun, itong tuhod mo, wala ka pa namang iniinda before sa mga parts na ano mo.
Wala na.
Kasi nakikita ko dyan sa tuhod mo, parang may early osteoarthritis, parang may mga nag-shadow-shadow kasi yung mga parang butlig-butlig eh. O sana sa ilaw lang yun.
Hindi naman po, doon pa lang po.
Dito lang yung tapilok ka na yun.
Yung natapilok lang. Kasi kaya ko pong tumayo noon kahit mga 18 hours. Sa trabaho po namin, kaya ko pong tumayo ng 18 hours, wala naman pong masakit.
Nagloko lang nung natapilok ka na.
Pero ngayon po, kahit mga 15 minutes, parang namamaga po siya eh.
Kaya nga ito medyo matigas eh. Kaya nga inuna ko yung haplos. Pero haplos lang ng pagmamahal yan. Kumbaga ganyan-ganyan lang. Hindi yan dinidiinan. Medium type lang para lumambot lang yung mga muscle tendon. Para pag pinitik ko, mas hindi laban.
Mm. Dati nga po hindi ko maganyan eh.
Siyempre, oh, nagsuswelling yung loob. Namamaga yung loob.
Mm.
Pangkaraniwan mong mararamdaman yun na hirap kang ano kasi iipit yun yung pamamaga. Pero ngayon, nasa labas na yung pamamaga.
Ay.
Relax lang. Huwag kang matakot. Hindi yan masakit. Oh, masakit ba? Ganun lang din yun. Yan lang. Oh. Niyayanig-yanig lang natin. Bumabalik. Dudulas naman yan talaga kung naka-mild twist siya. Ito lang din yung pamamaraan ko. Hindi naman kayo masasaktan dito. Maliban na lang kung kayo may frozen shoulder. Pag may frozen shoulder kayo, magbaon kayo sa 10 kilo lakas sa loob.
<laughs> Si ate ko po ganun.
Lambutan mo lang.
Yan. Tumunog. Isa pa. Thank you. Oh, sakit ba?
Hindi po.
Oh, wala. Kahit baldog-baldugin natin. Basta tama lang yung ano, position. Tama yung position. Tama yung diin sa massage. Oh, wala kayong maririnig na aray, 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 aray. <laughs>
Ay, yung sumasagot po sa mga chat, mga text, mga admin niyo po yun?
Kailangan ko kumuha ng admin yan. Oh. Yung nandun, yung dalawa no sa labas. Yan, sumasagot yan sila. Kasi pagka ako pa yung hahawak ng cellphone, nagkakarate ako rito, wala na tayong magawa.
Opo. Ah, aray.
Tapos ngayon, mga 2 linggo, subside na lahat yan.
Hmm, sige po, salamat.
Tignan natin mamaya. Pag naglakad ka na, relax lang. Tagilid ka. Diba sumasakit na rin dito mo?
Opo.
Okay, para sulitin natin yung ano. Malayo pa to. Sa Ilocos Sur kayo, di ba? Norte.
Norte po.
Saan kayo ron?
Sa Laoag po.
Laoag, oh, layo, dulo.
Opo. Laoag City.
Pero nakarating na ako dyan eh. Hanggang Solsona nakarating ako dyan eh.
Ay, Solsona po, nadadaanan.
Pati Dingras na ano ko na yun, nadaanan ko na yan. Nandyan yung bahay ng engineer ko noon dun sa ano, sa Sarat.
Ay, sino po?
Sarap po. Sarap po yung talaga namin.
Taga-Sarrat po yung asawa ko.
Bebe. Si Engineer Lito. Dito ano, Barangay 11.
Sarap.
Okay, sige, lakad, testing. Sinelas ka?
Lumalay.
Mm. Lakad.
Baka nakatakot pala.
Oh. Hindi ka na nakadiin-diin. <laughs> Pansin mo, oh, mabilis ka na kanina, ganun-ganon ka.
Opo.
Ito yung lakad mo. Oh.
Ano?
Oh. After 2 weeks, dire-diretso na yan. Wala nang ano.
Ay, salamat po.
Okay na?
Ano mo pwedeng
Salamat po. Sige po.